Yes, magandang hapon mga kabady. Ah, andito tayo ngayon sa Santa Cruz, Laguna. So, tapos na ang ating duty. Oras na ng pahinga, pero gagawa muna tayo ng video bago tayo magpahinga. So, andito ako ngayon sa dati kong unit. Yan, ito ang dati kong bago ako maglinya. Yan. Yan ang bus ko nung ako ay nangungonduktor pa nung bumalik ako ng D L T B. Kasi mga kabas life, nung ako'y nung pandemic eh, nagkawa na nawala ng biyahe. So ngayon may kanya-kanya kaming trabaho. So ako, napunta ako sa Cavite, nangonduktor ako. Tapos and so on, nakabalik dito sa D L T B. At nung balik ko, ako ay hindi kaagad naging inspector. So nangonduktor ako. So eh, bago ako nagkaroon ng unit, ay marami muna akong ibang bus na sinasampahan. Pero ito ang binigay sa akin, ah, twelve seventeen. At meron ako dito regular na driver. So siya yung dati kong driver bago ako naglinya. Okay, so papakita ko sino kung sino siya. Okay, yan guys, yan yung dati kong driver. Ayan. <laughs> Nakakain pero hindi nangyayaya.
Kain kayo, kain kayo sa inyo.
Yan, oh. Pa-shoutout, shoutout dyan sa mga family, uh, sa pamilya nito. Ah, nasa ba
Oh my God! If it doesn't from oh my God.
pamilya mo? <laughs> Nakabilang, nakabilang bahay daw, nakabilang bahay. So, hayaan na natin yun. Eh, doon masaya, eh, ano. Nga pala, eh, ito nga pala yung dati kong driver bago ako naglinya. Ah, iyakin ako. Pero magaling mamasada to. Quality. Ay, iyak pa pag pagka kota na, iyak pa. Sulit na sulit na ang biyahe, iyak pa. Ayan, mukhang lilinisin yata yung lil, maglilinis, may maglilinis. Ayan. Ayan. Kasi mga guys, uh, pagkatapos gumarahe, pag nasa garahe na, ay nililinis yung bus para kinabukasan ay malinis pagka bibiyahe. Garahe na ba kayo? Yeah.
Ah, maglilinis. The Washer Boy. Ah, idol, idol, shoutout ka naman dyan, idol. Ayan o, yung pinakagwapo naming washer.
Yeah.
Quality. <laughs> Oh, ayan, nililinis po. Minamap po. Tapos na kasing walisan, kaya nagmamap yan. Kaya kung makikita nyo po
Makasat na.
kung paano maglinis ng bus. Step by step, linis muna, tanggal ang mga dumi, tapos bago i-map. Ayan o, kung makikita nyo ho, ayan yung ginagawa niya. Ganyan maglinis ng bus. Ayan.
Let's go.
Yun. So, ayan guys. Naka magkano kayo ngayon?
Wait na naman ang sixteen, sixteen thousand ng gross, sixteen three. Balikan.
sixteen three ba? Magkano na rin yun? May mga isang libo na rin yun.
Sa awa ng Diyos. Nakalating na maayos.
Ayos naman. Hmm, yan. Yan, dati kong unit to, unit bago ako naglinya. Ayan oh. Napakalapitin ito sa pasahero, lalo na sa <laughs> chicks. <laughs> Babayero kasi yung driver ko eh. Ayan oh. Hindi naman halata eh. Kaya nabubulunan eh. Nag, talagang totoo eh. Ayan, ayan siya oh. Hindi nyo ba alam guys, si yan ay napakabata pang driver? Ah, shoutout nga pala kay South Border, ah, ah South Roader. Ah, halos magkaidaran lang ho sila driver, si South Roader, yung isa nating vlogger na bus twelve oh three. Saka kay Kabayan ng biyaheng Lemery, driver Kabayan. Ng, tsaka yun sa mga iba pa nating mga followers, shoutout sa inyo. Okay, yan. Oh. Tapos nang, tapos na ba linisin?
Gitna pa.
Ah, yung gitna pa. May gitna pa pala yan. Ay siya, may T V yan. Ayan.
So ayan guys, tapos na. Malinis na malinis na. Ayan, nangingintab pa. Kung makikita nyo. Ganyan dapat lagi. Bago bumiyahe, nililinis po talaga yan. Yan. Para kaaya-aya tingnan sa mga pasahero. Yan.
Sa mga tisado, pupunta ako sa aming holding at kami papacheck up.
Saan? Ha?
Papacheck up.
Sige, sige. Sama ako. Babalik ka naman dito, di ba?
Siyempre, wala naman akong bahay eh.
Okay, ayan. Uh, guys, pupunta tayo ng uh, garahe sa pagawaan. No, isasama tayo. Tayo magagala muna. Okay. Ayun, pupunta tayo doon kasi yung bus nitong aking driver dati ay kanyang ipapacheck up. So, ayan, alis tayo. Okay, on the road na. Punta na po tayo ng motor pool. Magpapa-check up ng bus. Yan. Yung ating gra.
Shout out nga po sa mga iyakin dyan.
<laughs> Shout out daw sa mga yaki ng mga driver. <laughs>
<laughs> Lagi
Ayan.
Oh my God! If it doesn't from oh my God.
Ayan.
kayo magdadala ng towel.
<laughs>
Tama, lagi ako may dala towel.
Okay. Pasok eh.
So eh. Pasok ng iba.
Talaga, apok na lang yan. <laughs> Ayan, ayan.
Ba.
Si Salude.
Saan?
Yun, yung matabang yun.
Sa Lourdes na.
Driver ng H M U. Kapatid ng Saludis na galing dito.
Akala ko sa Lourdes yung mayaman na ngayon.
Hindi.
Yung may baboy yan na.
Hindi. Yung nasa opisina.
Puno.
So, ayan. Dito na tayo sa
Holding.
holding area.
Headwater pool.
Motor pool.
Hindi ako nasisabi. Sabi ko sa
Kaso may problema. Puno. Nako. Mukhang
Parang si Sam.
Diyan ka lang. I'll be back.
Yan. Kaya makikita nyo mga kabus life. Ayan yung mga bus na na-stock nung pandemic. Yan, kung makikita nyo. Ayan, ang dami oh. Ayan oh. two seven nine, seven five nine, two six zero. Tsaka may yutong pa dito. Ibang yutong to. twelve oh four. Marami pa. seven six zero. Yan, mga na-stock na yan. Gawa ng pandemic, hindi nakatakbo. two oh four. Ayan. So, ang dami pang bus dito. Ayun, kung makikita nyo doon sa dulo, mga kabus life, andun yung pinaka motor pool natin. Andun yung pagawaan. Eh, hindi makapasok yung dati kong unit kasi puno. Ayan, dami. Kaya, yun, pumunta yung dati kong driver doon sa motor pool. Kakausapin yung mekaniko. So, mag-aantay lang muna tayo dito. Oh. Ayan. So, mga kabus life, uh, silipin natin yung loob ng bus na to. Mukhang matagal na stock to. Siguro may mga dalawang taon. Mahigit. Di lang. So, tingnan natin kung anong nasa loob nito. Ayan. Nako. Sobrang luman-luma at napakadumi, oh. Yung mga salamin. Ayan, yung kanyang gauge. Medyo malabo na. Talagang napag-iwanan na to ng panahon, mga kabus life. Ayan, oh. Kita nyo? Pati yung mga upuan. So, sobrang dumi na. Hindi natin alam mga kabus life kung itong bus bang to eh patatakbuhin pa. Kasi katulad nga nito, sa dami pa nang aayusin. Pati yung mga ibabaw, ayan oh. Kita nyo ba mga kabus life? So ayan oh. Pati yung salamin niya kailangang linisin. So ayan oh. Ah, ito'y King Long unit nga pala mga kabus life. King Long ng D L T B. Ayan, kung makikita nyo doon sa harapan. Ayan siya. King Long seven series ng D L T B ko. Ang dumi mga kabus life. Okay, oh, so iba naman tayo pupunta. Ay, ito, ano bang unit to? Ay, medyo maputik. Sige, titingnan natin. Check-check natin.
Okay. Yan. Yutong naman to mga kabuslife. Yutong. Ayan. So ayan o, kung makikita nyo, yutong. Ayan. Yung gauge niya, oh, may, hindi natin alam kung na gumagana pa ba to. So ayan yung mga upuan nyo. Kung makikita nyo, mga tanggal na. Ayan, wala na rin siyang kurtina mga kabuslife. So ayan oh. Ang dumi. Pero kung sakaling aayusin to mga kabuslife, tatakbo pa to eh. Kaso hindi lang natin alam kung anong balak ng kumpanya. So wala na tayong ano dyan. Pero subukan ko, gagawan ko ng video mga kabuslife. Magtatanong-tanong ako kung yung mga bus ba na to ay makakatakbo pa. Gagawa natin ng content yan. Pero sa ngayon eh, ayan, sinilip lang natin kasi mga kabuslife, napasama, napasama lang tayo doon sa dati kong driver. Eh, pupuntang holding. Eh, gusto ko lang makipagkwentuhan sa kanya. Eh, pumunta dito, kaya sinilip na rin natin ito. Kung makikita nyo, ito yung pinaka motor pool ng D L T B ko dito sa Santa Cruz, Laguna. Laguna po to mga kabuslife, ha, sa Laguna to. Ayan oh. Ang dungis oh. two seven nine. Ayan, kung makikita nyo. Halos nilulumot na. Sobrang tagal po talaga. Talagang lulumain talaga ang mga sasakyan pag hindi ginagamit. So ayan. Ah, aray ko. Yeah, maputik. Nako, putik na tayo. So ayan. Ayan. Ito naman, ito ay two oh four. Dating Cubao ang biyahe po nito, Cubao. Ah, bagong modelo siya ng Del Monte eh, nung ah, kabaguhan nito, pero ayan na, kung makikita niyo. Bago lang to, model, ah, nirehab to nung mga two thousand nineteen. Bago mag-pandemic ho, bagong rehab eighteen. So pero ngayon kung makikita nyo mga kabuslife, ayan oh. Lumang-luma na tingnan dahil sa hindi ito napatakbo na. Silipin natin yung loob. So ayan, wala na yung gauge. Nako. Ayan, wala na rin yung accessories niya. T V, wala na rin. So at yung loob, oh, parang pinagtatanggalan na to ng mga gamit mga kabuslife. Ayan oh. So ayan. Nako. Ang dami nang nawala.
Ayan oh. Ayan, pinagtatanggal na. So wala na rin siyang ilaw. Ayan oh. Tinanggal. So ayan oh. Ayan oh. Ang dumi, ang dudungis. Kung makikita nyo. Grabe ang nangyari talaga ng pandemic. Alam niyo mga kabus life, lahat tayo naapektuhan ng pandemic. Hindi lang yung company natin. Pati tayo lahat ng mga Pilipino. Buong bansa, buong bansa, lahat naapektuhan dahil sa pandemic. Dahil sa pandemic, itong mga bus na to hindi na tumakbo. Dahil sa pandemic, nawalan kami ng trabaho. So malaking dakok, dagok ang nangyari ng pandemic. So, ayan oh. Nako. Grabe. So, ayan, makikita nyo. Iba, wala nang gulong, pinagtatanggalan na. Siguro eh, ginamit, di natin maalam kung anong nangyari. Pero makikita nyo lang mga bus life yan. seven six four King Long. Mga kabus life, andito tayo, motor pool. Ayan. Ginagawa. Yo, may tao sa taas. Dito, maraming bus. Ayan, napakaraming bus po dyan. Ah, kung makikita nyo. Ikot-ikot muna tayo mga kabus life. So, ayan. Habang ginagawa pa yung unit, ayun, eh, gagala-gala muna tayo. Ayan. Okay, ngayon bibisitahin natin yung mga bus. Ayan, yung mga bus na yan, oh. Kita nyo. Ngayon lang uli ako nakabalik dito mga kabus life. Uh, simula kasi ako ay naglinya, eh, hindi na ako nagpupunta dito kasi wala naman akong gagawin dito kundi mag ah, hindi wala akong gagawin dito kasi hindi naman ako konduktor. Hindi rin naman ako driver. Ngayon, napapunta lang ako dito kasi makipagkwentuhan niya ako doon sa driver ko. Eh, di ko naman nakalain na dadalhin pala dito sa motor pool. Kaya nakarating ako dito. So, ayan o. Ang dami pang unit ng D L T B oh. Ayan. Yan yung isang yan. Ito, ito, yan. Eh, hindi pa natakbo yan. Eh, stock din yan. Stock. Ayan oh.
Luma na rin ang laman yan. Ah, tingnan nga natin mga kabuslife. So, ayan. Medyo talagang inabot na kalumaan to. Oh. Ayan siya, oh. Ah. Ayan kung makikita nyo. Eh, talagang lumang luma na. Ah, luma na, gawa ng hindi nagagawa eh. Ah, hindi nagagawa, hindi nakakatakbo. Kaya lumuma na. Siya. Ayan o. Oh. Makikita nyo. Sobrang luma na siya. Hindi naman luma kasi ayan o. Ang dumi. Sobrang dumi. Ito may T V pa siya oh. Ayan. Nagana pa kaya yung T V niya? So ayan mga kabuslife. So ayan. So balik tayo doon sa unit. At baka maiwanan tayo. Wala tayong service na nagala lang pa naman tayo. Eh, baka iwanan pa tayo. Ayun, ginagawa pa. So ayan. Buti hindi ngayon umulan, mga kulimlim ang panahon ngayon. Ayan, may South Router twelve oh three. Hmm. Ayos na. Ayan, malinis na to. Ayan. Motor pool. Ayan o, linilinis na. Ayan. Ah. Ang dumi.
Yan. Mukhang malapit na tao. Tapos na. Mukhang matapos na. Sprayan para matanggal ang mga alikabok. Tapos na tayo. Hmm. Tapos na, tapos na. So, ayan. Naatras na tayo, naatras na.
Tapos na lang pre.
Ako, ang dumi.
Tapos na lang kaya? Hindi kaya mag-
Ha? Teka lang, titingnan natin. Kailangan magpa-assist ka doon sa gwardiya sa labas. Magpa-atras. Labas na tayo, labas. Baka pwede naman.
Pwede pre.
Pa-assist ka na, pa-assist ka sa ano.
Kaya lalaya ko na lang.
Sige, titingnan, tingnan ko. Oh, lalay lang, alalay ha. Okay. Up. Okay, pasok. Up. Okay, pasok, pasok, pasok. Okay, todo, todo.
No, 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 no.
Okay, atras. Okay, yaw. Ayan na mga kabus life, nakalabas na tayo sa motor pool. Yun. So ayan, ah, pabalik na tayo ng terminal. So salamat sa inyo. Shout out sa lahat ng mga supporter ko at mga bagong subscriber ko. So nakabalik, pabalik na kami ng terminal. Ayan, driver ko dati. Okay na, lamig na ng aircon. Quality na. Pambiyahe na talaga bukas. Okay, si kaso may bagong linisin uli. Ayan, oh, may tubig. Gawa ng yung nilinis yung itaas eh. Para tsaka inayos yung blower. Lakas ng blower, oh. Kita nyo. Ah, hindi nyo. Ako pala nakakaramdam. <laughs> So, ayun nga. Ah, salamat sa lahat at God bless you all.